So magandang umaga mga kaibigan. Narito muli tayo sa ating channel para matuto ng mga kaalaman sa iba't ibang mga bagay. Ang kaalaman na ito ay tungkol sa halaman. Ang paksa na ating pag-aaralan sa umagang ito mga kaibigan ay tungkol sa labing lima na pinakamahal na mga halaman dito sa Pilipinas na baka nasa bakuran mo lang at baka pwede mong pagkakitaan o pwede mo pang ikayaman dahil lang sa pag-aalaga ng halaman. Kaibigan, naalala mo pa ba nung unang pagkakataon na bumili ka ng halaman at kung magkano ang halaga na ibinayad mo para sa mga ito? Siguro kaibigan, kung isa kang tao na mahilig sa halaman, maaaring gumastos ka mula isandaan hanggang isang libong piso noong unang pagkakataon na nakabili ka ng halaman. At nakita mo rin siguro kaibigan na may ilang houseplants na ibinibenta ng isang libo ang halaga o higit pa dito. Handa ka bang magbayad kaibigan ng higit pa sa isang libo para lang mapaganda ang iyong tahanan at ang iyong bakuran sa pamamagitan ng mga halaman? Hindi na siguro pangkaraniwan sa inyo ang makakita o makarinig ng mga halaman na sobrang taas ang presyo ngayon. Dahil nga may mga celebrities kaibigan na nag-share ng mga larawan nila sa kanilang social media, yung mga hard to find na mga halaman nila sa social media na sobrang taas ng presyo na pwede ka nang bumili ng bahay o lupa sa halaga pa lamang na kanilang halaman. Mula sa variegated alocasia ni Jinkee Pacquiao hanggang sa prize plant babies ni Aubrey Miles. Mga kaibigan, kahit siguro papaano, meron ka ng ideya kung gaano kamahal o gaano kamamahal ang mga presyo ng mga halamang ito. Pero bago tayo magsimula mga kaibigan, bibigyan ko muna kayo ng babala at paalala kung kayo ay nagbabalak na mangolekta ng mga halamang babanggitin ko sa videong ito. Una, karamihan ng mga babanggitin kong halaman sa videong ito ay nagtataglay ng mga nakalalasong substances na maaaring makalason sa mga bata at sa inyong mga alagang hayop kung ito ay kanilang makakain. Ikalawa, iligal ang pagkuha ng mga halaman sa mga kagubatan para ipagbili o gawing pandekorasyon sa bahay at may karampatang parusa ang sinumang mahuhuling gumawa nito.
Ang mga presyo ng mga halaman na babanggitin ko sa videong ito ay ang mga pinakamahal na presyo ng bawat partikular na halaman base sa mga online prices nito, sa mga online bentahan, at base na rin sa mga documentary videos sa telebisyon. Maaaring may pagkakaiba-iba ang mga presyo ng mga halaman base, base na rin sa laki at ganda ng mga halaman na iyong bibilhin at base na rin sa lugar kung saan ninyo ito bibilhin. Ngayon, ano-ano nga bang ilan sa pinakamahal na mga halaman dito sa Pilipinas na baka nasa bakuran mo lang at pwede mong pagkakitaan at ikayaman? Ang una sa ating listahan, kaibigan, ay ang rubber tree. Ang rubber tree, kaibigan, ay isang uri ng ficus na may malalaki at makikintab na mga dahon at may milky na katas na karaniwang ginagamit sa paggawa ng rubber. Ito ay katutubo sa mga tropical na regions ng Southeast Asia at maaari ito o at maaari itong lumaki ng napakataas sa natural nitong tirahan. Ito ay karaniwang pinapatubo bilang isang halamang ornamental dahil sa kaakit-akit nitong dahon. Ang pinakamahal na presyo ng rubber tree, kaibigan, ay maabot sa one thousand eight hundred pesos. Ang ikalawang halaman sa ating listahan, kaibigan, ay ang halamang cycad. Ang cycad, mga kaibigan, ay halaman na karaniwang may matibay na trunk at may crown na malalaki, matitigas at evergreen na dahon. Ngunit bakit nga ba mahal ang halamang ito, kaibigan? Ang cycad kasi, kaibigan, ay isa sa mga oldest and most endangered plant groups sa mundo. Kaya't ganyan na lamang ang presyo ng mga halamang ito, kaibigan. Ang pinakamahal na presyo ng cycad plant, kaibigan, ay umaabot sa dalawang libo o two thousand two hundred eighty-six pesos. Ang ikatlong halaman sa ating listahan, kaibigan, ay ang Begonia maculata. Ang Begonia maculata, kaibigan, ay kilala rin bilang polka dot begonia. Ito ay isang precious plant na may kakaibang dahon. Ang mga puting spots at mapu-, at mapulang kulay sa ilalim ng dahon ng halamang ito ay siyang kanyang, ay siyang dahilan kung bakit ito tinawag na polka dot begonia. Ang spotted leaf plant na ito, kaibigan, ay karaniwang tinatanim sa loob ng bahay. Ang pinakamahal na presyo ng Begonia maculata ay umaabot sa eight hundred seventy-five pesos.
Ang ikaapat na halaman sa ating listahan, kaibigan, ay ang variegated Monstera deliciosa. Ang Monstera deliciosa o Albo Variegata ay isang kamanghamanghang uri ng variegated Swiss cheese. Ang halaman na ito ay may malalaki na dark green at brilliant white na mga dahon na may malalaking dark green oh, at brilliant white na dahon. Ang Monstera Albo Variegata, kaibigan, ay isang rare at expensive houseplant. Ang Monstera Variegata ay isang mabagal na tumubong halaman na nangangailangan ng karagdagang liwanag upang lumaki ng maayos. Ang pinakamahal na presyo ng variegated Monstera Deliciosa plant, kaibigan, ay umaabot sa tatlong libong piso. Ang ikalimang halaman sa ating listahan, kaibigan, ay ang Anthurium Golden Jenmanii Variegated. Ang Anthurium Jenmanii ay ultra rare o napakabihirang halaman na matatagpuan sa ilang bahagi lamang ng Pilipinas tulad ng Cebu. Ang species na ito, kaibigan, bagamat bihirang mahanap, ito ay madaling mahanap sa Mindanao, lalo na sa Bukidnon at South Cotabato, kung saan may mga breeder ng species na ito. Mayroon ka din daw matatagpuan na nagbebenta ng Jenmanii sa Bulacan at Laguna. Ang pinakamahal na presyo ng Anthurium Jenmanii ay umaabot sa ten thousand nine hundred fifty pesos. Ang ika-anim na halaman sa ating listahan, kaibigan, ay ang Powder Puff Tree. Ang Powder Puff Tree ay isang napakatanyag na evergreen na namumulaklak na puno. Ang masagana at, mamag at mababangong mga bulaklak ng punong ito ang siyang pangunahing dahilan kung bakit sikat ang punong ito. Ang Powder Puff Tree, kaibigan, ay maaaring itanim sa loob ng bahay kung ititrim mo ito at ilalagay sa isang paso. Ngunit ito ay mabubuhay ng mainam kung ito ay palalaguin mo sa labas ng bahay sa isang mainit na klima. Ang pinakamahal na presyo ng Powder Puff Tree, kaibigan, ay umaabot sa eight thousand five hundred pesos at three hundred fifty thousand pesos para naman sa isang mother plant. Ikapito sa ating listahan, kaibigan, ay ang Cornus controversa. Ang Cornus controversa, kaibigan, ay karaniwang kilala bilang Suida controversa o ang wedding cake tree.
Ito ay kabilang sa pamilya ng mga halamang Cornaceae. Katutubo ang punong ito sa Himalayas, China, Korea at Japan. Ang punong ito, kaibigan, ay kilala rin bilang giant dogwood dahil sa kahangahangang laki ng punong ito. Sa taas na maaaring umabot hanggang fifteen metro o fifty na talampakan, kilala ang Cornus controversa sa mabilis na paglaki nito, na ito ay nagiging isang eye-catching na puno sa anumang landscape, saan man ito ilagay. Ang pinakamahal na presyo ng Cornus controversa, kaibigan, ay umaabot sa fifteen thousand pesos. Ikawalong halaman sa ating listahan, kaibigan, ay ang variegated yucca plant. Ang variegated yucca plant, kaibigan, ay isang uri ng succulent na may mahahaba at matutulis na mga dahon na may creamy yellow na mga stripes. Maaari itong mag-produce ng mga puting bulaklak sa matataas nitong tangkay tuwing tag-araw. Ang pinakamahal na presyo ng variegated yucca plant, kaibigan, ay umaabot sa three thousand two hundred fifty pesos. Ikasyam sa ating listahan, kaibigan, ay ang Sansevieria rurida o ang B J Regal. Ang B J Regal, kaibigan, o Sansevieria rurida ay, is, ay isang milyong piso succulent plant o one in a million succulent plant, kaibigan, na ginawa ni Sir Boyet Ganigan na sekretary ng Philippine Horticulture Society. Ayon kay Sir Boyet, sa pamamagitan ng isang programa sa telebisyon, ang B J Regal ay worth a million daw po dahil daw po ito ay one of a kind. At ang proseso sa paggawa nito ay gumugol ng maraming panahon, maraming pagsisikap at maraming gastos. Noong una daw po itong ipakilala sa publiko, kaibigan, marami ang nag-alok na bilhin ito sa kanya na may presyong isang milyon hanggang sa umabot pa daw po ang offer sa ten million pesos. Ngunit iginiit ni Sir Boyet na huwag ibenta ito dahil gusto niyang panatilihin ito bilang bahagi ng Pilipinas. Ang pinakamahal na presyo ng B J Regal ay umaabot sa ten million pesos. Ikasampo sa ating listahan, kaibigan, ay ang Philodendron Silion. Ang Philodendron Silion ay isang exceptionally beautiful foliage plant na karaniwang pinapalaki para sa kanyang kahangahangang mga dahon. Kapag mature ang halaman na ito, ito ay bumubuo ng isang matibay na trunk na siyang dahilan kung bakit ang species na ito ay isang true giant sa Philodendron family.
Ang mga halamang ito ay katutubo sa Timog Amerika at karaniwang matatagpuan sa mga rainforest ng Brazil. Ang pinakamahal na presyo ng Philodendron Silion plant ay umaabot sa five thousand pesos. Ikalabing isa sa ating listahang kaibigan ay ang Giant Monstera Thai Constellation. Ang Giant Monstera Thai Constellation kaibigan ay isang genetically engineered variegated Monstera deliciosa na, pinal- na pinalaki mula sa tissue culture sa Thailand. Mahirap i-propagate ang halamang ito kaibigan at kabilang ito sa Tropical Plant Empire. Kapag pinanatili ito sa loob ng bahay na may wastong pangalaga, maaari itong umabot o maaaring umabot ang laki ng halamang ito sa walong talampakan ang haba, na may mga dahon na umaabot sa tatlo hanggang labing dalawang pulgada ang lapad. Ang pinakamahal na presyo ng Giant Monstera Thai Constellation kaibigan ay umaabot sa fifteen thousand pesos per leaf o tinatayang one hundred ninety thousand pesos kada halaman. Ang ikalabing dalawa na halaman sa ating listang kaibigan ay ang Red Congo Variegata. Ang Philodendron Red Congo ay isang unique hybrid variety ng Philodendron Imperial Red at Philodendron Tati. Meron itong tuwid na hugis oval at mga kulay burgundy green na mga dahon. Lumalaki ito sa isang magandang rosette appearance. Ang pinakamahal na presyo ng Red Congo Variegata kaibigan ay umaabot sa eight hundred thousand pesos plus o higit pa. Ikalabing tatlo na halaman sa ating listahan kaibigan ay ang Elephant Ear, Giant Taro o Giant Alocasia. Ang Giant Taro kaibigan ay nagtataglay ng malalaking mga dahon na kulay berde ang hugis. Ah, na kulay berde na hugis puso na maaaring lumaki hanggang tatlong talampakan ang haba. At kayang lumaki ito sa taas na abot ng sampung talampakang taas. Ito ay karaniwang tumutubo sa mga kabundukan sa ilang probinsya sa Pilipinas, lalo na sa Badiangan, sa probinsya ng Iloilo. Ito ay Rhizomatous evergreen perennial na napakahusay para sa pagdadala ng luntiang hitsura ng iyong hardin. Ang pinakamahal na presyo ng Giant Elephant Ear o Giant Taro kaibigan ay umabot sa fifty thousand pesos.
Ang ikalabing apat sa ating listahan kaibigan ay ang Caramel Marble Philodendron. Ang Caramel Marble Philodendron kaibigan ay isang tropical na halaman na may malalaking mga dahon na may mga marble patterns sa iba't na may iba't ibang kulay. Kabilang na dyan ang green, yellow, orange, red, pink at forest green na kulay. Ang mga dahon ng halamang ito kaibigan ay variegated. Ito ay may iba't ibang kulay. Ang halamang ito ay mabagal sa paglaki na maaaring umabot ang taas hanggang sa dalawang talampakang taas. Ito ay tumutubong mainam sa mga kapaligiran na may mataas na humidity na mas gusto ng halamang ito ng diffuse na sikat ng araw. Ang pinakamahal na presyo ng Philodendron Caramel Marble ay umaabot sa eighty thousand pesos. At ang huling halaman sa ating listahan kaibigan ay ang Philodendron Lisa. Ang Philodendron Lisa ay isang magandang hybrid na may burgundy na kulay ng mga bagong dahon nito na nagiging dark metallic green kapag ito ay nag-mature na. Ang kapansin-pansin ng mga dahon nito ay sigurado ma- makakaakit sa mga taong mahilig sa halaman na naghanap ng unique and eye-catching addition sa kanilang mga plant collection. Ang pinakamahal na presyo ng Philodendron Lisa kaibigan ay umabot sa fifteen thousand pesos. So yan ang ating napag-aralan kaibigan tungkol sa labing lima na pinakamahal na mga halaman sa Pilipinas na baka nasa bakuran mo lang at pwede mong pagkakitaan at ikayaman. Kung gusto mo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman sa halaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day, everyone.